Ala, gutom na. Gutom na sila guys. Hindi na magkasya yung isang ano, yung isang pakainan natin, hindi na kasya. Kulang na sa kanila yung isang basong dal. Anong gagawin natin dito? Maximum lang isang baso na dal mga kalapatid. Wala na. Oh, ayaw pang umalis oh. Hindi pa sila umuwi. Uuwi yan sila doon oh. Doon sa platform na yun. Doon siya umuwi. Pero ngayon oh, hindi pa sila umuwi. Wala na yung pagkain. Ubos na. Ubos na yung pagkain. Hindi pa sila umalis kasi kulang. Kulang na kulang ang pagkain nila ngayon. Yung ating binabibili na pagkain, yung pinabibili natin ay next week pa. Next week pa daw, kaya wala. Hindi natin alam. Kaya ang gagawin ko nito bukas, pag sumakay ako doon sa kabilang barko, manghihingi ako. Kasi pag dito mo lahat hihingiin sa barko namin, dito, magrereklamo na yung kambos namin dyan. Kasi yung mga Indiano, araw-araw talaga yung mga Indiano nagluluto ng dal. Oh. Wala silang ibang pwedeng kainin dito mga kalapatid. Walang matuka dito kahit ano. Talagang aasa lang talaga sa pakain. Aasa lang talaga sa patuka mga kalapatid. Wala. Pasok na ako mga kalapatid. Nalulungkot ako silang tingnan pag wala silang matuka. O, tingnan nyo naman. Oh. Tingnan nyo naman, naghahanap pa sila ng pagkain yan. Wala naman pagkain dyan. Ayun siguro ang ama niya oh. Yung young bird natin kasi doon siya sumusunod eh oh. <laughs> Kawawa naman ah. Kawawa naman sila mga. Oh, gihintay pa sila ng pagkain oh. Wala naman mabigay. Oh. Ayaw ko na silang bigyan ng bigas. Kasi pag bigas yung kanila, ang pangit ng dumi nila. Pasok na tayo mga kalapatid. Bukas na ulit ng umaga yan, makakain. Thank you for watching guys. Bye bye. Please follow, like and share.